Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, sisimulan na po nating mag-repair ng bubong po ng ating mga kulungan. Yung mga lumang nipa po ay atin po yung kukunin at saka papalitan po yan ng yero po mga kaibigan. So kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. O, ayan po, magandang araw po sa ating lahat. So ngayon po, ayan, dahan-dahan na pong binaklas yung mga lumang bubong na nipa. Yung iba po dyan mga kaibigan, medyo nabubulok na po. Konting tulak mo lang, ayan, natatanggal na. So mas madali siyang tanggalin. Nagpapasalamat naman tayo kasi po ngayong buwan ng December, wala pong bagyo na tumama ito sa atin. Kasi pag meron sana, ayan, talagang mas masisira pa yan. So ngayon, ayan, tinutulak na yan ng mga ano natin, mga kaibigan natin para mahulog yung mga lumang kawayan, yung mga nipa. Nang sa ganun ay makita din ng atin pong kaibigan na si Foreman Sherwin Banawa. Ayan, yung nakadilaw na yan. Para ma-check niya o makita niya kung mayroon pang babang mga nabubulok na mga kahoy. So far po mga kaibigan, yan po yung mga 4 lanes na yan, yung mga nakalagay na kahoy ay pwede pang gamitin kasi po hindi pa po nabubulok. So hindi na po tayo nagpapalit ng mga kahoy dyan. So diretso na po tayong maglalagay ng yero. Kasi yung mga lumang kahoy ay magagamit pa naman. So dito po sa loob mga kaibigan, ayan, yan po yung mga farrowing pen natin, at the same time gestating pen, medyo nasira na din. So pagkatapos natin magpalit ng bubong, ito din loob ang atin pong aayusin para maayos po natin lahat yung mga gamit dito sa loob, yung paanakan, gestating pen, farrowing pen, at saka yung sa mga lagay ng mga biik.
Ito nga kanang usa ng Philippine mako.
Ito po yung atin sanang gagawing gilt, pero nagka-problema po yan, mayroon po siyang hernia. So ngayon, hindi na po natin siya magagawang gilt. Kapag nasa 3 months and a half to 4 months, atin po yung ibibenta para for fattening purposes. So ito po yung loob natin. So lahat ng kahoy dyan, na-check na po yan ng atin pong foreman na si Ondoy Sherwin.
So lahat po ng kahoy po ay wala pong mga nabulok, pwede pang gamitin. Kaya nga hindi na po tayo nagpalit ng kahoy. So lahat ng yero po mga kaibigan, ayan po, nakahilera na po lahat yan. Naka-prepare na po lahat yan para idikit. So yung iba doon po sa kabila, sinimulan na pong idikit na po ating mga kaibigan. Naipako na po yung mga ibang yero doon po sa kabila. Doon po sa nagsisimula sa bandang dulo, papunta po dito sa may harapan. So sana nung una pa, hiyero na <laughs> sana yung ating kinabit. Kaso nga lang, yung design kasi dati nito ay yung parang native. Pero yan pong yung problema, yung nipa ay mas madali pong nabubulok po mga kaibigan. So dito po sa bandang harapan, ayan po, may maglalagay pa sila ng dalawang set ng yero dyan para mas mataas yung kanyang bulada. Para yung bandang harapan, mayroon tayong aso nang nakalagay. Nang sa ganun ay hindi po siya mabasa kapag umuulan po mga kaibigan. So ayan po dito sa gilid, sa kabilang dulo, ayan, tapos na po lahat. Lahat, ayan, tapos na po yan. Mas maganda siyang tingnan talaga kapag nakayero. So dyan sa may harapan na yan, yan po, magdadagdag pa ng 2 sets ng bubong para dyan. Ay, Duyweng, ingat ka dyan ha, baka masugatan ka sa yero. Dahan-dahan sa pag ano dyan ha. <laughs> Huwag kang ano, yan, dahan-dahan. Kasi medyo madulas yung ano kasi, madulas yung yero. Kasi yung medyo matarik yung pagkalagay ng ating yero para lahat ng dahon ng kawayan ay hindi po siya magsa-stuck. Kasi yung mga marami kasing kawayan dito. Tapos kapag yan po ay nahulog sa bubong, yan po yung magkukos ng mga kalawang. So dito naman sa kabilang side o sa harapan, ayan po, dahan-dahan na pong binaklas po yan ng ating mga kaibigan. Ayan, tinatanggal na po nila yung mga bulok na nipa. Inuna kasi nila yung kabilang side. Tapos pagkatapos baklasin yung kabilang side, ayan, dito naman siya nagbabaklas sa harapan. Ito yung ibig sabihin ng harapan, ito po yung nakaharap sa may bandang kalsada. So ito pong side na to. So ayan po, prepare na po lahat yan para ilagay yung yero. Nabaklas na po lahat yung mga nipa. Dito po sa kabilang side naman po sila nagsisimula. So ganoon pa rin, doon pa rin sila doon sa kabilang dulo nagsisimula, papunta naman dito sa may dyan. Ito po yung entrance natin yan. So doon po sila nagsisimula sa kabilang side, papunta po sa kabila. Sobrang haba po ng ating pig pen. Kung ito po, kung kayo po ay kung dati po nung ako po ay nagfa-fattening, kahit na 60 to 80 heads ng baboy, magkakasya po dito kasi sobrang laki po ng kulungan na ito. So ayan po. Tayo po ay nagbe-break, lunch break. Tapos pagbalik ko po dito, so ayan, kanila na pong tinrabaho yung kabilang side.
So malapit na pong matapos yan pagbalik natin dito. Ganun po kabilis yung ating mga kaibigan magtrabaho. Kapag trabaho pong pag-uusapan, talagang sila po'y maaasahan kahit hindi mo natin bantayan. Kaya nga ito po tinapos lang po nila nang hindi abot ng alas 3 ng hapon. Sobrang bilis talaga. So ayan na po. Kunti na po yung kulang, matatapos na rin. So ayan. Makikita na po natin na nagfa-finalize na po sila sa paglagay ng final sets ng yero. At saka yan po. Yan na po yung finish product natin na lahat ng yero po ay naikabit na po lahat-lahat. Sa loob po, ayan po. Maganda na pong tingnan yung loob natin. Ayan, medyo hindi na po siya maaliwalas. Hindi na po mababasa yung ating mga alagang baboy ng tubig ulan dito sa loob. Talagang mas maganda talaga kapag yero po yung ating gagamitin. At saka yung ibabaw natin, mayroon po tayong ano diyan, parang lagusan ng hangin. Para yung hangin po ay magkaroon ng proper circulation sa loob. Para naman hindi masyadong maiinitan yung mga baboy. So ayan po mga kaibigan. So yan na po. Patapos na po sila mga kaibigan. So thank you, thank you so much talaga sa mga kaibigan kong taga rito sa amin na kapag atin pong pinatatrabaho ay talaga pong pulido po yung kanilang mga trabaho mga kaibigan. So dito naman po sa kabilang side, ayan po. Yan, magandang tingnan talaga. Straight na straight yung pagka ano nila, pagkagawa. So dito po sa kabilang side, marami pong mga kawayan dito. Kaya marami pong mga bayawak. Kaya ang ginawa po natin, ayan po, pinatriman po natin yung mga kawayan. Nang sa ganon, yung mga kawayan po ay lilinis natin sa banda. Para yung dahon ng kawayan po ay hindi po talaga huhulog doon sa bagong bubong natin. Kapag mayroon pong mahuhulog na mga dahon po sa bubong natin, yan po ay mahuhulog. Kasi po, yung pagkalagay o pagka-design ng ating bubong ay medyo matarik po yan. Nasa parang ilang degrees ba yan? Mga 60 degrees siguro yan. Kaya nga, pag may mga dahon na pupunta doon, talagang mahuhulog siya. Kasi kapag hindi po natin yan ipatatarik ng ganyan, yung dahon ng kawayan, yan po yung magka-cause ng kalawang. Kasi po hindi po siya bababa. Pero pag ganyang design na medyo matarik yung bubong, ayan, mahuhulog yung mga dahon at saka wala pong mga kalawang na mangyayari doon sa taas. So lahat yan, lilinisan yung mga kawayan at saka dito po sa gilid, yung mga nipa na luma, yung mga bulok, yan po ating susunugin. So yan po ating vlog ngayon at ako po ay nagpapasalamat po sa aking po mga subscribers, silent viewers at saka sa YouTube po. Kasi po kung hindi po dahil sa YouTube o sa aking YouTube channel, hindi ko po ma-repair yung mga bubong ng kulungan ng ating pong mga alagang baboy po mga kaibigan. So ngayon po ayan po, ang ganda po ng tingnan at saka hindi na po matutuluan ng tubig ulan ang ating pong mga alaga. So sa ating pong lahat ng mga subscribers, silent viewers, mga kaibigan sa YouTube, sa Facebook, Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. At saka, maligayang Pasko po sa ating lahat. Merry Christmas everyone. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye. Merry Christmas.